Hindi pa man nakakapagpahinga mula sa pagdi-deliver ng parcel ang trenta'y tres anyos na si Lewilyn. Dumiretso na ito kaagad sa Baguio Convention Center. Matapos kasi ang labing isang taong pag-aantay, nakuha na niya ang kanyang plaka. Ito'y sa isinagawang Palit-Plaka Caravan ng Department of Transportation at L T O.
Kasi dati kasi walang ganito eh. Mismo pupunta pa sa L T O, tapos pahirapan pa po kasi makakuha ng plate number. Yung iba hindi pa na-release yung plate number. Yung ibang ano po kasi rider na hindi na po sila mahihirapan kumuha ng bagong plate number kasi ito nga nag-ano silang ng gantong ano.
Hindi rin ito pinalagpas ng kwarenta'y siyete anyos na taxi driver na si Tatay Rogelio. Anya, walong taon na rin niyang inaantay na makuha ang plaka ng kanyang motorsiklo.
Sinabi lang sa akin, kaya sabi ko itry ko na puntahan kung baka makakuha. Sabi kasi huhulihin eh. Eh di, eh mabuti at least nag, nagkuhan sila, ano to, nag-issue na sila ng ganun.
Ang nasabing aktibidad, paraan ng ahensya para maiwasan ang delivery ng maling plaka.
Actually, ito yung pakiusap talaga ni Asec Vigor Mendoza, yung, yung secretary na ano, head namin ng L T O, na kailangan namin na ma-dispose o maibalik sa publiko yung twenty fourteen to twenty seventeen. Utang ito ng L T O sa mga M C owners, motorcycle owners, uh, totaling to seven point five million. Lahat na na ng mga strategy na inadapt na namin. Collaboration with, uh, local government units, collaboration with the police, uh, at saka itong caravan namin na ganyan. Then outreach program, yung neighborhood.
Matatanda ang taong two thousand fourteen, nagkaroon ng problema sa mga supplier ng mga plaka kaya halos tatlong taong naimbak ang mga plaka ng mga nagbayad na motorista. Kaya naman target ng ahensya ngayon ay ang maibigay ang halos animnapu't limang libong plaka sa mga motorista.
It is just proper na ibalik namin sa kanila. And then talagang yung burden is nasa amin. We have to double time kasi yung promise ni Presidente actually is zero backlog noong SONA niya. And, uh, we are falling short of that, uh, target, kaya nagdo-double time talaga kami.
Muli namang pinaalalahanan ng D O T R Cordillera ang lahat ng mga motorista na kunin ang kanilang mga updated na plaka. Magtatagal ang aktibidad hanggang bukas August twenty-seven mula alas otso ng umaga hanggang alas singko ng hapon sa Baguio Convention Center. Angel Arquero, R N G News.